Dumaan ako ng palengke kanina para bumili ng dilis dahil gagawa po ako ngayong araw ng bagoong. Bagoong na dilis na pwedeng-pwedeng pang-ulam at pwedeng-pwedeng ipares sa saging. Yan po ang pinaka-favorite namin dito kapag tag-ulan. 1 kilo nga ang binili ko dyan at sa halagang 40 pesos lamang. Ganyang klaseng dilis nga ang napili ko dahil pino at madali siyang madurog. Hinugasan ko na nga ang dilis at nilinisan. Nilinisan ko nga yan ng husto at hinugasan ng maayos, tapos pinilian ko na rin kasi may mga time na nahahaluan siya ng mga iba't ibang klaseng isda o kaya naman ng halamang galing dagat. Kaya kung nakikita nyo, ilang beses ko siyang hinugasan para masigurado na malinis na malinis ang ating isdang dilis. Walang katapusang linis hanggat hindi ko nakikita na naging malinaw na ang tubig. Sa halagang 40 pesos, makakagawa ka na ng sarili mong bagoong at masisigurado mo pang malinis pa. Pagkatapos ko nga linisan ay sinalin ko na ito at pinatulo para hindi siya mahaluan ng tubig. Yan kasi ang turo ng nanay ko kung paano gumawa ng bagoong na dilis. Ang sabi niya ay huwag dapat na mahaluan ng tubig, kailangan tuyo at malinis ang isda. Ilang beses ko pa nga yan tinaktak para masiguradong wala talagang halong tubig. Pasensya na kayo sa aking salaan at talagang ganyan lang ang buhay. Tagulan nga dito sa amin kaya mahirap talaga magtuyo ng isda. Kaya naisip ko na lang na gumawa ng bagoong dahil masarap itong ipares sa saging lalo na kapag tag-ulan. Pero bago ang lahat, bago ko nga ho ito timplahan ay chinek ko muna baka may nakaligtaan akong mga nakahalong mga dahon-dahon na galing dagat. O kaya naman may nahalo pa ring mga bato. Hindi talaga maiwasan na mahaluan siya ng bato. O kaya naman ng buhangin. Sinala ko nga ito ulit at tinaktak para maiwasan talaga na magkaroon siya ng tubig. Kumuha na rin ako ng asin para timplahan. So bali ang ginawa ko dito ay tansya-tansyang asin na lang. Yung iba ginagawa nila ay nilalagay na kaagad ang isda sa garapon at doon na lang din lalagyan ng asin. So ako hindi po ganun. Dito ko titimplahan sa batya na malinis ang dilis at nilagyan ng asin para naman magbalance at siguradong lahat ay nabudburan ng asin. Tinansya-tansya ko na nga lang ang paglagay ng asin dyan at siniguradong lahat ng isda ay nabudburan ng asin at lahat ay na-mix. May mga time kasi na kapag hindi maayos at kulang sa asin ang iyong bagoong ay nasisira lang ito. Hinahalo-halo ko ito para masigurado na lahat ng isda ay nabudburan ng asin at hindi magtumpok lahat ng asin sa isang parte ng isda. Pagkatapos nga dyan ay nag-prepare na ako ng malinis na garapon. Diyan ko nga ilalagay ang 1 kilong dilis na binili natin para gawing bagoong. O diba, sa halagang 40 pesos may sarili ka ng bagoong at masisigurado mo pang malinis ang pagkakagawa nito. Bale, i-stock nga natin ito ng isang linggo hanggang sa madurog ang mga laman ng isda at magiging tuluyang bagoong na po siya. Charan! Yan na po ang nagawa nating bagoong for today's video. Sa halagang 40 pesos, may sariling bagoong na tayo at masisigurado pa natin na masarap ito at malinis. I-stock natin to ng isang linggo hanggang sa madurog ang mga isda. Kapag ready na ang bagoong na dilis natin, ay ready ready na at perfect ito ipares sa ating sabang saging, lalo na kapag malibanang. Salamat!